Kay Loisa. Ba't nangiti agad kayo para alam niyo yung tatanong ko? Diyos. Hindi. Ah, kasi dati, di ba, nalink si Ronnie kay Sue. Ah, na-chismis na naging intimate sila. Tapos ngayon naman, ah, ibinukong, ibinuking, ibinuking ni Vice si Loisa na kaano ngayon ni Ronnie. Ah, hindi ba kayo nagkakaroon ng ilangan dalawa na magtrabaho ngayon na iisang lalaki parehong, kumbaga ikaw yung past, siya ngayon yung present?
Um, actually po kami ni Ronnie, wala naman po talagang namagitan sa amin at all. We were we're good friends po and yun nga, gusto lang namin talaga pong magkatrabaho kami talaga kasi sobrang swak yung ugali namin and everything. So, I don't think na it's it's na, na kailangan siya maging balakid sa on set or sa amin ni Loisa kasi wala na, wala wala po talaga sa akin ah. Wala talaga.
Pero, pero friends kayo ni Loisa?
Oo naman. Of course.
As in totoo.
Mm.
Ikaw naman, Loisa.
Totoo.
Kasi ang layo. <laughs> Sa akin po, wala naman din po sa akin yun kasi dati po kasi as in magka-love team po sila, so naiintindihan ko po yun and wala naman po akong problema sa mga work po. Ayan po. Hindi.
Pero super blooming ka ngayon, Loisa. Ano, halatang may nagpapa tibok ng puso mo.
<laughs> May sakit nga po ako eh.
May sakit ka pa niyan?
Opo.
Paano na lang kami?
Ayun po, kaya wala po namang problema po sa amin ni Sue. Yes po.
Eh, kumusta naman kayo ni R two?
Okay naman po. Wala naman, ano po, um, talagang mabuting magkaibigan po kami ngayon. Opo. <laughs>
Dati raw hindi kayo magkaibigan ni R, ni Ronnie. Ngayon, mas, oh, ngayon mas mabuting magkaibigan na.
Opo. Yes po. Kasi dati hindi pa kami ganun po ka-close. Sa Showtime lang din po kami nag-start na magkasama po.
Ah, so doon na, doon na-develop, doon nag-start sa Showtime.
Opo. Kasi di ba dati girlfriends po and
Mm-mm. So nasa anong level na kayo ngayon?
Ate Nilo. <laughs>
Nila, tumahimik ka dyan, ah. Level lang tinatanong namin, ah.
Talagang mabuting magkaibigan po talaga kami ni Ronnie ngayon. As in, ah, kumbaga siya po yung talagang nasasabihan ko din pag may problema po ako. Ayun po.
Ganon din naman siya sa'yo.
Opo naman po. Yes po.
Thank you.
Thank you po.
Tama naman, di ba, Ate Nila?
Okay, next question, Albert.
Um, Liza, follow up ko lang. Um,